Ayun, nandito na kami sa kagubatan ni Tarzan. Ayan.
Wala kang signal?
Oh. So, mahina nga ang signal dito, hindi ako makapag-live. Ayan o. Oh. So, naglalakad kami.
Valley of the Shadow of Death. I fear no evil,
Hmm.
for you are with me.
So, paparelax lang ng ano.
Your rod and your staff, they comfort me.
So,
Doon, oh, nagpapakuha talaga ng photo.
Ay, oo, maganda.
bibisitahin ko ang aking mga kapatid. At nandito aking mga kapatid na monkey.
Ay, wala na!
So, medyo matagal-tagal at hindi ako nakapagbisita dito. Hmm, ang ganda ng place. Pero mag, uh, maglalakad kami for two hours. So, ito pa lang yung starting point. Kaya, ang haba-habang lakaran pa to. So, sana. Ayan, ang ganda, oh. Hmm. Yan. Kaya lang mahina dito yung net. Oh, ayun yung mga kapatid ko. Nasa taas. Ayun, oh. Ayun.
Walang panty, loko.
Where's it?
Ano ba naman yung kapatid mo?
Saan sila?
Bigyan mo kasi ng underwear.
Oo nga, yung mga kapatid ko. Ngayon ko lang naman binisita. Hindi ko naman alam na pagdating ko, wala pala silang mga panty.
Oo. Susunod naman kasi bigyan mo.
Ayun. Honey, hello. Video.
Hello!
Ayun. Ayun yung mga ah, kapatid ko, oh. Yan. Oh, yun, ang daming baby monkey. Ayun, ayun pa. Ito lalaki. Ba't walang diaper to? Ito, oh. Wow. Ay, nakakatakot. Ayun, oh. Hmm. So, marami dito.
Tatalon, oh.
Dito yung mga ka- Wow! Ang galing niya! Yay! Wow! Picture dali! <laughs> Wow! <laughs> Ala! <laughs> Oh, di ka, ang galing niya. Nagpakitang gilas siya. Ito na yun.
<laughs> Tara na. Sabi niya.
Ayun na. Sabi niya, inuuto-uto niyo ako ha. Hindi naman kayo nagbigay ng pera. Kahit man lang saging.
The monkey can
<laughs> Sabi niya, did you bring banana? <laughs>
to tree,
Dapat sabi ko na tayo ng banana.
Hindi nga pwede. Kasi pag, pag isang banana lang yung dala mo, tapos sampu sila, pag-aawayin mo pa.
Ah, okay.
Mm, diba? Kaya wag na. Wag mo na ibigay yung tinapay ko dyan, honey, ah.
Kainin ko na lang yung hindi, ilagay
Please. Iisa lang yan.
sana pala binigyan na Ating yung tinapay mo.
Ayan o, ang ganda ng ano.
Tapos aagawan nila.
Ang ganda ng place.
Ah, baka makagat pa ako, ano?
Diyos ko. Nagulat ako, akala ko monkey din yun, oh. Yung sa unahan, oh.
Alam mo.
Diyos ko, yung damit. <laughs> Nagulat ako, sabi ko. Hindi ko kasi nakita yung ulo, nakatuwad lang. Ano pa, meron pa? Ang dami.
Ayun, oh.
Ay, ang dami nga ditong unggoy. Ay, Diyos ko, hindi mo pwedeng kumain.
Oo, masasaktan ka talaga.
Naku, masasabunutan ako ng di oras.
Alam mo, napakasalbahe nila yung basura. Ang dami mo, oh.
Parang doon din, ano, may place na walang signal.
Oo nga.
Ito, mayroon ako.
Wow. Ano to? Shingmon. Shingmon Picnic Site number three. So, number three na kami. Ayan. Hmm, ang ganda ng place dito. Diba?
Hindi ko ma-play.
Alin? Hindi nga, mahina nga ang signal dito.
Hindi nakikita. Oo, ayaw.
Hindi nga ako makapag-live eh. Video lang to.
Mm.
Recorded.
Siya o naka-live. Kahit nung nandun kami, eh, mayroong time na mayroon siyang signal kami, wala.
Oh.
Ano kasi siya, C S L?
Darling, where are you?
Hi!
Ayun. So, medyo mainit. Mainit na malamig, kaya nagtanggal ako ng jacket.
Mainit doon sa ano, doon sa may beach, no?
Ah, sa Shik-O?
Oo. Wala pa akong lilim. Mainit doon ka.
Sa Shik Shik-O, mainit talaga doon.
Hindi doon, doon, doon sa pinuntahan namin.
Mm-mm.
Mainit. Ang init kasi walang puno. Ito mas maganda kasi. Kaya mas maganda yung pumunta doon pala.
Oo.
Yung ano, lilim, palilim na.
Hello. Ayan. Ito.
Kalaan mo yun hanggang ngayon yung ano ko.
Ayan sila.
Di ba nagtambay tayo dun sa ano, sunog pa oh. Kitang-kita pa.
Oo, oo nga. Ayan. So, ito yung ating aakyatin. Ito yung trail.
Hmm, video ko doon.
Pero hindi siya ganun ka taas, guys.
Maganda to oh.
Ito naman, para saan to? Dagat?
Papunta siguro sa dagat. Ito yung pwede kang bumaba.
Ah, ito yung, ito yung pwedeng ano.
Okay.
Ay, oo nga, may taong naglalakad.
Ready na ha? Oo. Ayan ha.
Hmm.
Ayan, ito po yung ano mga kapatid ng unggoy na, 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 na binigyan ko po ng damit.
<laughs>
Kaya po yan, medyo okay na. O, sige, okay, bibigyan kita. Lumakad ka pa. Lumakad ka pa bago kita bigyan na picturean. Lumakad ka pa bago kita picturean. Yan, yan talaga yung kapatid ng unggoy. Okay.
Yun.
<laughs> Okay.
Okay.
Yan, isang.